Ayan, may bagong question na naman po nag-comment sa atin. So, try nating sagutin, no? Micro-business startup po ako. Paano ko po i-record sa book yung products na binili ko sa supplier kung hindi naman sila BIR registered? Wala pa silang sales invoice na approved ng BIR. So, ang depende sa ayan po is hindi valid as disbursement. Okay? Lalo na kung ikaw ay naka-itemize, naka 3% and itemized deduction ka, hindi mo siya magagamit as disbursement. Pero kung ikaw naman ay naka 8% or OSD, pwede mo siyang gamitin as records lang. Kahit walang resibo, kasi yun hindi kailangan ng resibo yung mga ganun tax type. Pwede mo siyang gamitin as records lang para matrack mo lang yung iyong sales and mga nagagastos mo, nadidisburse mo na mga purchases mo. Pwede mo siyang gamitin doon. Pero hindi siya valid. Ito, hindi siya valid kapag itemized deduction ka or naka-percentage itemized deduction ka. Kaya, kung walang resibo, mas okay talaga na nakikipag-transact tayo sa mga may resibo na rin at may mga business ano din sa BIR. Kasi syempre, para masanay na rin tayo na kailangan nating humingi palagi ng resibo kahit ano pang binibili natin. Ngayon, mas business owner ka na rin, mas required mo na rin na may nagbibigay ng resibo. So, ayun lang ang aking maisasagot sa iyo. Depende ito sa tax type mo. Kapag naka-itemize ka, hindi mo siya pwedeng gamitin, i-disburse. Pero kung naka 8% ka or 3%, as record lang, pwede mo siyang i-record sa books. Pero kapag hindi siya, walang receipt, no legal, ano, hindi mo po yun magagamit as deduction sa iyong sales, sa iyong business. Okay? Yun lamang po at maraming salamat.